A day in my life as a baker na na-late sa pag-attend ng demo. Char. Hi mga ka-twin bakers! So flex ko nga muna yung mga orders namin nung last Saturday. Ito yung reason kung bakit na-late kami sa pag-attend ng demo ng Bakersfield nung last Saturday. Tinapos nga muna namin yung mga cake orders namin na nakabook nung araw ng Sabado. Kasi supposed to be Friday talaga yung schedule ng Bakersfield. Kaso minove nga nila ng Saturday due to bad weather. So flex ko nga muna yung 2-tier cake na dineliver pa namin sa Calinog, Iloilo. So maraming salamat sa lahat ng mga customer namin na umorder nung araw na yun. Mga alas 2 na nga to ng hapon kami ni Vera bumiyahe papunta ng Iloilo City. Kahit late na nga kami, kailangan pa din namin umattend. Kasi syempre, Bakersfield yan eh, nakakahiya naman kung wala kami doon. Bago nga kami pumunta dun sa mismong venue, eh bumili muna kami ng mga electrical supplies na gagamitin namin dun sa bahay. So na-late na talaga tayo ng bongga. It's better to be late than never. Pero syempre, iba pa din talaga kung early bird ka. At dito nga sa John B. Lacson, gaganapin yung demo. Sa totoo lang, ito yung first experience ko na makaka-attend ako ng demo ng Bakersfield. Kasi nung last year, si Vera lang yung naka-attend sa aming dalawa. So, ang naabutan na nga lang din namin na nagde-demo ay si Miss Pia. All the way, nagaling pa sila sa Bacolod City, kasama sila Ma'am Myra at si Ma'am Justin. Syempre, dito nga tayo sa dulo kasi na-late nga kami. Pero syempre, thankful pa din kami kasi naabutan namin si Pia na nagde-demo. Bali, ang una nga pala nag-demonstrate ay si Chef Brian. Ang dinemo niya ay ang paggawa ng fondant gamit yung Whip It. Then, ang next na nag-demo ay si Miss Jen. Kahit na late nga kami, eh pinatikim niya pa din sa amin nito Biscoff Caramel Bars. Meron siyang toppings ng caramel fudge. Grabe, sobrang sarap. Sakto lang yung tamis niya. Hindi siya masakit sa ngipin at hindi siya nakakaumay, promise. May pinatikim pa nga din siya sa aming ube butterscotch. So hindi ko na nga na-videohan kasi sobrang sarap nga. Kinain ko kasi kagad. At dito nga sa likod, meron tayong Bakersfield products na available. Sarap nga bumili ng mga oras na yan kasi naka-sale siya. Tapos kumpleto nga, nandito lahat ng flavor ng Fudge It, lahat ng flavor ng Flavor Aid, meron ding Easy Mix, Cake Master, B.O.B., or Butter Oil Blend. At syempre, available din nung time na yon ang milk chocolate na 1 kilogram. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo, i-follow nyo na ang page ng Bakersfield Philippines para updated kayo kung saan at kailan yung next na schedule nila ng demo. Kasi masasabi ko talaga na sobrang worth it na maka-attend ng ganitong klaseng event. Perfect yung mga ganitong event kung nagpaplano ka na pasukin yung baking, mga business owners ng mga cafe, cakes and pastries, mga frap or milk. Sobrang daming knowledge na matututunan. Kasi dito, tuturuan ka din nila kung paano gamitin yung mga products nila. Aside from that, bibigyan ka pa nila ng mga free recipes na pwede nating idagdag sa business natin. Na-meet nga din namin ng personal si Ma'am Justine at si Ma'am Gigi na sobrang hinhin sa personal. At mga iba pa nating co-baker na galing pa sa malalayong lugar. Ang iba galing pa sa Anilao, San Dionisio, Antique. Yung iba galing pa ng Leon, Concepcion, Pototan. Tapos yung iba tumawid pa ng Guimaras. At after nga ng demonstration, punta kay Miss Letlet yung fondant cake na ginawa ni Chef Brian. Birthday niya nga ata ngayong buwan. At syempre dito sa demo, may chance ka din na maiuwi yung mga baking products. Kasi meron silang paraffle sa mga attendees. Di ka lang mabubusog sa mga free recipes at free taste na i-share nila. May chance ka pa na manalo dito. At hindi ka natalo dyan, di ba? At tignan nyo naman, pinag-isa yung pangalan namin ni Vera. Kataon pa na kami yung napili, pero syempre ibibigay natin yan sa iba. Ako din ba?
Pass lang, pass lang. Thank you, Bakersfield! Kaya maraming salamat, Bakersfield family, sa pagbisita dito sa Iloilo. Sobrang nakaka-proud kasi sobrang daming umattend nung araw na yun. Maraming salamat din sa tatlong chef na nag-demonstrate. Chef Bry, Miss Pia, and kay Miss Jen. Sobrang dami yung natulungan na baker. Thank you so much din kay Ma'am Rowella, kay Ma'am Gigi, kay Sir Martin, Ma'am Myra, at kay Ma'am Justin. At maraming salamat din kay Chef JV. Sa lahat ng bumubuo sa Bakersfield Philippines. Anyways, available nga pala yung mga Bakersfield products natin sa Big Five Baking and Resto Depot na located sa Barangay Paquiad, Oton, Iloilo. Meron din sa 5N Plainfield Nodke Marketing, CN Marketing na located sa Antique. Kaya visit nyo na yung mga baking store na to kasi available sa kanila yung mga Bakersfield products.